Hinalughog naman ng mga otoridad ang bahay ng mayor ng Mataas na Kahoy, Batangas dahil sa kaso nitong rape at human trafficking. Giit naman ng mayor, gawa-gawa lang daw ang mga kaso dahil sa pagsugpo niya sa ilegal na droga sa kanilang lugar. Umaaksyon si Hannibal Talete.
Bitbit ang warrant of arrest at search warrant. Sinalakay ng mga operatiba ng C I D G N C R ang bahay ni Mayor Jay Ilagan ng Mataas na Kahoy, Batangas kahapon ng umaga.
Wanted po siya. May warrant of arrest po siya galing sa Ormoc R T C. Subject for uh, verification yung firearms.
Hindi nila inabutan ng mayor pero nang halugugin ang bahay nito, nakuha ang isang A K forty-seven at caliber forty-five pistol sa guard. Kinumpiska rin nila ang isang Super thirty-eight pistol mula sa tauhan ni Mayor dahil wala umano itong lisensya.
Yung uh, may uh, hawak nung uh, Super thirty-eight S T I na si retired uh, Master Sergeant Danilo Gonzales. Dati siyang Philippine Air Force. Wala siyang uh, dalang papeles doon sa baril niya. So loose firearm yung dala niya.
Ayon sa impormasyong nakalap ng C I D G, matagal nang nagtatago si Ilagan mula nang lumabas ang warrant of arrest niya sa Ormoc R T C sa kasong rape at human trafficking.
Uh, base sa aming impormasyon ay uh, hindi siya pumapasok sa kanyang uh, opisina sa munisipyo ng Mataas na Kahoy. Pero inihahatid lang yung mga papeles na dapat niyang pirmahan sa kanya at doon siya pumipirma.
Pero sa panayam ng News five, itinangging lahat ni Ilagan ang mga aligasyon laban sa kanya. Malinaw na politika lang daw ang dahilan nito, lalo't siya ang tumutol sa mga iligal na gawain sa kanilang lugar, partikular na umano sa droga.
Meron pong uh, Shabu laboratory sa aming bayan. Ako po ay number one na lumaban dito. Ako rin po yung nag-expose po ng uh, multi-billion uh, ghost project na ito ay isang uh, fabricated case po laban sa akin at ito po ay politika po ang dahilan.
Giit naman ng C I D G, bahagi pa rin ito ng kanilang laban kontra loose firearms, lalo't darating na ang eleksyon. Kamakailan, sinalakay din ng C I D G N C R ang bahay ng isang barangay chairman sa Cavite at nakunan ito ng labing apat na baril at mga pampasabog. Umaaksyon, Hannibal Talete, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.